Hello mga kaibigan.
<laughs> Gulat ka.
<laughs> Nakagulat, no? Uy. Wormex. Gawa ng Bimeg. Well, magpupurga kami ngayon. Kasi nga, dahil kagagaling na sa matagal na ulan. Actually ngayon makulimlim pa pero hindi na umulan ngayon. Sigurado bukas, medyo fair day na bukas. Ah, meron.
Tinignan ko yung kalangitan, kumbaga.
Ah, meron. <laughs> Bakit Wormex? Dati organic, di ba? Well, sabi sa akin ng pinsan ko, mas maganda daw na niro-rotate talaga yung mga brand ng mga pampurga, yung mga generic nila. Kung kaya na iba yung generic ng pampurga, mas maganda. Para daw hindi na i-immune yung mga bulate. Kunwari, magpupurga ka ngayon. The next time na magpupurga ka, ibang brand na gagamitin mo. Mas maganda yung iba yung generic niya. Pero okay lang naman na magka-same generic, hindi naman yan pareho ng ratio na nilalagay. Usually, dalawa yung generic niya eh. Pero meron din isa. Okay yun, yung Pacquiao. Merong Hammer, may Vermex, may Wormex, Organic. Niro-rotate ko yan para hindi na i-immune na yung mga bulate. Sabi niya, na-immune daw yung mga bulate. Ngayon, bakit ako magpupurga ngayong pagkatapos ng matinding ulan na ilang araw? Kasi dahil sa bumabaha, yung inaapakan nila, prone sila sa mga, actually prone sila sa bulate everyday eh. Pero mas prone sila kapag nasa baha sila. Katulad niya. Baha, di ba? Ngayon, mga kaibigan, hindi na ako nagpakain ng hapon. Umaga lang ako nagpakain. Pero ito, okay ito kahit na walang fasting, yung Wormex. Pero dahil sa program ko talaga yon na pinapasting ko talaga sila. So, yun pa rin ang susundin ko yung aking program. Mag-iiba lang ako ng brand ng pamurga. So, mamayang gabi tayo magpupurga, hindi pa ngayon. Mamayang 9 o'clock. Yung talagang kahit wala, hindi ko na sila pinakain, kakain pa rin yan, magtututuka-tuka pa rin yan eh. Ng kung damo, kung ano-ano. Para pagdating ng 9 o'clock or 10 o'clock, basta na doon, na 9 to 10, doon ako magpupurga. Nailabas na nila yung mga kinain nila. Well, let's wait tonight. Well, good evening ladies and gentlemen. Time check, 9 o'clock. Umpisa na ang pagpupurga. Second step, pagpupurga. 9 o'clock. Una, ang first step, ipapasting natin sila. Hindi na natin sila papakainin ng hapon para empty yung kanilang mga crops. At ngayon, magpupurga na tayo. Gamit ang Pamurgang ito. Wormex naman ngayon. Last time, Purganic. Ngayon naman, Wormex. Come here. No. Oop.
Whoop.
Ikaw ay magpurga. Purgasiation.
<laughs> Kabilis.
Yan, dyan ka na.
Organizing.
Organization.
Uy, saan ka pupunta? Ayan. Oh. May mukha ka pa, ah. Huwag kang malikot. Malalaglag yung kapatid mo.
Hindi na, ano, gumagalaw lang. Yan. Yan, okay.
Sara mo na eh. Next, brother. I'm here. <laughs> Naka-ready na ba?
Hindi pa.
Yun lang.
I-ready pa lang. Mano naman to, malutong.
Malutong ang nesis.
Malutong esis. Madali lang magpainom kahit ikaw mag-isa. Gaganyan mo lang.
Paano? Oo, kabilis na.
Make sure lang na sasalitin mo nung nalunok niya.
Nalunok.
Oh, empty yung mga crap nila. Tapos, syempre hindi pa dyan nagtatapos ang ating program. Mamayang umaga, maaga tayo, 5 o'clock, para ililipat natin sila ng lugar. Kasi syempre, ngayon nakapurga sila, iipot ngayon sila, di ba? Yung may bulating ipot. Ngayon, ang mga manok natin, gutom na gutom yan kasi nag-fasting yan eh. So pag lumiwanag, hindi natin sila nailipat ng lugar, makikita nila yung ipot nila na may strand, sigurado magiging curious yan, tutukain nila. At kapag nasarapan sila, uubusin nila yung naiipot nila. Kaya kailangan, bago magliwanag, maililipat natin sila ng pwesto doon sa hindi pinag-iputan nila. Katulad ng mga to, nakapen sila ngayon. Bukas, ng madaling araw, alas 5,
Bago magliwanag?
bago magliwanag, ililipat na sila doon sa court area. Doon, malinis yun, walang pinag-iputan. So, nandito tayo sa may breeding area namin. Eto si Rudy, dito siya pag umagang video, di ba napapansin nyo, nandito siya. Yan ang area niya. Pero this time, tinanggal ko siya sa cord dyan. Pupurgahin ko na.
Ba't mo kasi siya tatanggalin sa cord dyan?
Siyempre, ililipat ko siya dun sa harap. Merong cord dun na sa harap, na spare na cord lang, na may hapunan. Para siyempre, baka dito siya umipot. <laughs> Yung kanyang pinagpurgahan, eh, ilalabas niya, tapos tutukain niya mamayang umaga kasi siyempre, gutom yan. Pagbabang pagbaba niyan, may liwanag, may makita yan na ano, magtutuka.
Ito nga pala yung sinasabi ko sa inyong spare na cord. Ayan, madamo na dyan. Okay lang yan. Para Oo, mapa-flatin yan.
Mapa-flat din niya yan.
Dati, mga kaibigan, salbahe ito. Man fighter.
Ilaw.
5 months pa lang siya naging man fighter. Siya ngayon hindi na. Kasi kakahawak. Hawakan mo lang araw-araw. Hawakan mo araw-araw. Gawin mong parang pet. Titigil na maging man fighter yan, oh. Hindi na siya man fighter. Well, dyan muna siya ngayon. Lady Blue. Oh, malagandang. Malagandang. Oh, si Miss You. Ayan, gold siya, gold. Oh, ang manok ni Aling Mimay. Si Hulk. Yun na.
Si Baby Hawk. Kalaki na na. Maricar.
Ang manok ni Ang manok ni Aling Mimay.
Aling Mimay. Black Bonanza.
Black Bonanza. Kilala niyo na to. Ito yung partner ni Maricar ngayon. Ay, nako.
Pangalan niya ay si Bradley or si Brad.
Mahirap itong painumin kasi maliit ang tuka niya.
<laughs> Okay.
Meron pang isa. Ayun, oh.
Sino? Ay, kawawa naman si Georgie.
Okay, mga kaibigan. Mainit nga lang. <laughs> Pero nag-ulan yan, ha. Well, mga kaibigan, see you mamayang alas 5 ng madaling araw. Ha? Well.
Let's call it a night. Good morning.
Good morning. Time check, 5 o'clock. Umulan pala, oh, umulan. Ay, ambon lang yan, ambon. So, ngayon, tatanggalin na natin sila sa kanilang baka sila ay maka, ano pa, makasaga pa ng umipot pa.
Ano?
Ayan, lalagay na natin sa tulusan.
You know?
Ayan, tignan nyo, walang ipot yan. Wala pang ipot yan, ha. Fresh na lugar niyan. Fresh.
Balik sa pwesto. Balik sa pwesto. <laughs> Ayan, balik na sa pwesto. Tignan nyo mga kaibigan. <laughs> Parang bihon. Ang dami oh.
Lang.
Ayan oh, parang mga bihon. Kita ba dyan na malapitan? Lagyan mong ilaw para mas kita.
Hindi, i-zoom ko.
No, tsaka mo lagyan mong ilaw.
Okay.
Yan oh, parang bihon. No? Kita ba dyan?
Zoom ko.
Eh, dami oh. Isang, ano, isang,
Isang manok lang yan.
Oo.
Patay na.
Kay ano to? Kay crocodile. Kaya pala matubig na matubig ang mga ipot nila. Ayan ah. Diba? Dami, bihon na bihon ang dating. Parang pansit bihon eh, no? Yan, lahat yan. Yan, oh.
Grabe, isang buong taklan eh.
Oo. Eh.
Ano nita? Ot gagaloya.
Hindi, nag-ano lang, siyempre.
Nag-stretch.
Oo.
Wala ko sa,
In-stretch mo, babalik siya sa dati niyang posisyon.
wala ko sa mabiyaya pa.
Oh. Ang order nila juice. Dahil nag-fasting. Juice daw ang gusto nila ngayong breakfast. <laughs> So ayan na, ready na yung mga pagkain. Papakainin ko na rin yung mga nandun sa mga pen doon. Malinis na yung mga alaga. Wala na mga tebulats. Oh. Medyo maano silang kumain ngayon. Magana silang kumain kasi si Ray gutom. Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam.
Paalam!